Ginusto na sumuko, no?
Ginusto, syempre.
Wala. Wala talaga. Breaking point. Wala akong breaking point.
Kasi alam mo kasi si Vrix. Si Vrix kasi yung taong marami ng...
Alam.
Oo, maraming alam. Kasi naman kasi tawa eh.
Sige na, nakikinig ako eh.
Hindi marami kasi alam si Vrix. So marami kang ano sa kanya, learnings and experience na hindi mo pa na-experience, tapos na-experience niya. Kaya masashare niya sa'yo. Hmm.
Ano ka importante?
Hmm.
Ano ka, parang ang hangin. Yung pag ano, hindi makapag-survive, ganyan, pag wala.
Ah.
Hangin nga siya, oxygen, ganun. Ito naman.
Ah, parang hindi ka mabubuhay kung wala si Chani, ganyan ba?
Hindi na makahinga. Hindi makahinga.